Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang Diyos ay isang praktikal na Diyos. Lahat ng kanyang gawain ay praktikal. Lahat ng salitang binibigkas niya ay praktikal. At lahat ng katotohanang ipinahahayag niya ay praktikal. Wala sa kanyang mga salita ang hungkag, hindi umiiral at hindi makatwiran. Ngayon, nariyan ang banal na Espiritu para gabayan ang mga tao sa mga salita ng Diyos. Kung hahangarin ng mga tao ang makapasok sa realidad, kung gayon ay dapat nilang hanapin ang realidad at kilalanin ang realidad at pagkatapos ay dapat nilang maranasan ang realidad at isabuhay ang realidad. Kapag mas nakikilala ng mga tao ang realidad, mas nakikilala nila kung tunay ang mga salita ng iba. Kapag mas nakikilala ng mga tao ang realidad, nagiging mas kaunti ang kanilang mga kuro-kuro. Kapag mas nararanasan ng mga tao ang realidad, mas nalalaman nila ang mga gawain ng Diyos ng realidad at nagiging mas madali para sa kanilang kumalas mula sa kanilang mga tiwali at satanikong disposisyon. Kapag mas mayroong realidad ang mga tao, mas nakikilala nila ang Diyos at mas kinamumuhian nila ang laman at minamahal ang katotohanan. At kapag mas mayroong realidad ang mga tao, mas malapit na nilang maabot ang mga pamantayan ng mga hinihingi ng Diyos. Ang mga taong nakamit ng Diyos ay nagtataglay ng realidad, nakakakilala ng realidad, at nakakakilala sa mga tunay na gawain ng Diyos sa pamamagitan ng pagdanas ng realidad. Kapag mas nakikipagtulungan ka sa Diyos sa praktikal na paraan at dinidisiplina ang iyong katawan, mas matatamo mo ang gawain ng banal na Espiritu, mas matatamo mo ang realidad, at mas maliliwanagan ka ng Diyos, at sa ganitong paraan, mas lalaki ang iyong kaalaman sa tunay na mga gawain ng Diyos.
Kung nakakapamuhay ka sa kasalukuyang liwanag ng banal na Espiritu, kung gayon ay mas magiging mas malinaw sa iyo ang kasalukuyang landas tungo sa pagsasagawa at mas makakaya mong ihiwalay ang iyong sarili mula sa mga relihiyosong kuro-kuro at lumang gawi ng nakaraan. Ngayon, ang realidad ang pinagtutuunan. Kapag mas mayroong realidad ang mga tao, nagiging mas malinaw ang kanilang kaalaman sa katotohanan at mas lumalaki ang kanilang pagkaunawa sa kalooban ng Diyos. Napapangibabawan ng realidad ang lahat ng titik at mga doktrina. Napapangibabawan nito ang lahat ng teorya at kasanayan. At kapag mas pinagtutuunan ng mga tao ang realidad, mas tunay silang umiibig sa Diyos at nagugutom at nauuhaw sa kanyang mga salita. Kung lagi kang nakatuon sa realidad, ang iyong pilosopiya sa buhay, mga relihiyosong kuro-kuro at likas na katangian ay natural lamang na mabubura kasunod ng gawain ng Diyos. Ang mga hindi naghahangad ng realidad at walang kaalaman sa realidad ay malamang na maghahangad ng kababalaghan at madali silang malilinlang. Walang epekto ang banal na espiritu sa ganitong mga tao, kung kaya't nakakaramdam sila ng kahungkagan at nawalang kahulugan ang kanilang mga buhay. Nagkakaroon lamang ng epekto ang banal na espiritu sa iyo kapag ikaw ay tunay na nagsasanay, tunay na naghahanap, tunay na nagdarasal, at handang magpakasakit alang-alang sa paghahanap ng katotohanan. Ang mga hindi naghahanap ng katotohanan ay wala ni anuman kundi mga titik at doktrina at hungkag na teorya, at ang mga walang katotohanan ay natural na mayroong maraming kuro-kuro tungkol sa Diyos. Hinahangad lamang ng ganitong mga tao na palitan ng Diyos ang kanilang katawang lupa ng isang katawang espiritual nang sa gayon ay maaari silang makaakyat sa ikatlong langit.
Kay hahangal ng mga taong ito, lahat ng nagsasabi ng ganitong mga bagay ay walang kaalaman sa Diyos o sa realidad. Hindi maaaring makipagtulungan sa Diyos ang ganitong mga tao at maaari lamang maghintay ng walang ginagawa. Upang maunawaan ng mga tao ang katotohanan at malinaw na makita ang katotohanan at higit pa rito upang makapasok sila sa katotohanan at maisagawa ito, dapat silang tunay na magsanay, tunay na maghanap, at tunay na magutom at mauhaw. Kapag nagugutom at nauuhaw ka, at kapag tunay kang nakikipagtulungan sa Diyos, ang Espiritu ng Diyos ay tiyak na aantig sa iyo at magkakaepekto sa kalooban mo, na siyang magdadala sa iyo ng higit na kaliwanagan at magbibigay sa iyo ng higit na kaalaman sa realidad at magiging mas malaking tulong sa iyong buhay.